Hello, Katan. Yan ang ating weather, oh. <clears throat> Umuulan. Good morning, good morning. Yan, naulanan na. <coughs> Mga flowers. Nilabas ko itong tree para makaligo naman ng ulan. Tahimik. Kimchi, what are you doing? Yan si Kimchi. Ayan si Kimchi. Sa aking mga bulaklak. Careful, ah. Don't go down. Need to water again. You stay there, stay there. May bago dito. Ayan. Ayan. Kanina hindi makita yung bundok sa kapal ng fog. Oy, Katan. Maghahalaman ako <laughs> mamaya. Ayan oh, umuusbong ng mga bagong leaves. Natutuwa at ano, naulanan. Lagi kasi dito sa loob ng bahay. Ito, imamarkot ko ito, oh. <clears throat> Ito. Imamarkot ko yan. Para magkaroon ako ng panibagong tree. Ayan, oh.
Hello, Kimchi. Ayan si Kimchi, oh. Bye, everybody na. Eh, don't jump, ah. Don't jump, ah. Don't jump. Halika na. You want to go down? Uy. Okay, bye everybody. Iyan ang ating update. Weather update. Umuulan eh. <clears throat> Yan, medyo lumalabas naman yung araw kaya nawawala na yung fog. Noong 2018, ayan, nakita ko yung ano dito kasi yan, umulan at saka may araw. Nakita ko yung rainbow dito sa harap ng bahay. Okay guys, thank you for watching.